Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa DZRH TV, ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Halina at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa ExpertsOpinion. Split personality. Konsepto na karaniwan ay nakikita lang natin sa mga pelikula, pero nangyayari din pala sa totoong buhay. Marahil iniisip ng iba na gawa-gawa lang ang kondisyong ito dahil sino ba naman ang hindi mapapailing kapag nalaman mo na may dalawa, tatlo o higit pang tao at pagkatao sa loob ng iisang katawan. Ang paliwanag sa likod ng coping mechanism na ito, tutukan sa ExpertsOpinion Report na ito. Marami na ang sumubok na itampok ang iba't ibang uri ng mental health illness sa mga pelikula at telenovela. Pero dahil sa komplikadong konsepto nito, malaking hamon pa rin ang gawin nito. At isa nga riyan ang Dissociative Identity Disorder o DID o mas kilala sa tawag na split personality. Ang DID ay isang mental health condition kung saan mayroong dalawa o higit pang magkakaibang personalities o alters ang isang tao sa magkakaibang oras. Isang uri nito ang tinatawag na possession DID kung saan mistula kang sinaniban dahil halatang halata ang pagpapalit ng personality. Bawat alter ay may sariling pagkatao, pag-iisip at alaala, kung kaya nagkakaroon ng memory gap ang pasyente sa tuwing magpapalit ito ng personality. Pwede rin itong magkaroon ng gender identity na iba sa orihinal na persona. Halimbawa, kahit ikaw ay lalaki, ay posible na isa sa mga maging alter mo ay babae. Ayon sa Cleveland Clinic, nagsisilbing coping mechanism ng tao ang paglabas ng iba't ibang alter mula sa matinding stress at trauma, dulot ng physical at sexual abuse, neglect at digmaan. Ilan sa mga sintomas na dapat ding bantayan ay ang pagkakaroon ng anxiety, delusions, depression at memory gaps. Pagtitiyak naman ng mga doktor na ma-manage ang DID sa tulong ng medications at psychotherapy kung saan susubukang i-merge ang magkakaibang alters sa isang persona. Comfort food at food cravings. Dalawa lang yan sa ating mga nagiging takbuhan sa tuwing tayo ay may problema. O kadalas ay coping mechanism kapag tayo nakakaramdam ng stress o minsan ay kalungkutan. Ito ang tinatawag na emotional eating.
kung saan kumakain ang isang tao bilang pansagot sa matinding emotional swings kahit hindi naman ito nagugutom. Bagay na para sa mga eksperto ay masama pala para sa ating kalusugan. Ano nga ba ang emotional eating at paano ito maiiwasan? Alamin sa report na ito.
Ice cream, street foods o junk foods. Ilan lang yan sa mga nagiging go-to foods sa tuwing tayo ay nakakaramdam ng pagkabagot, nalulungkot o di kaya naman na-stress kahit hindi naman tayo nagugutom. Ito ang tinatawag na emotional eating, kung saan kumakain ng isang tao bilang tugon sa kanilang emosyon tulad ng pag-crave sa paborito nilang pagkain, pampalipas oras o di kaya naman ay mula sa mga katagang deserve ko to para i-reward ang sarili. Epektibo naman ito kung paminsan-minsan, ngunit ayon sa mga eksperto, hindi na raw ito nakabubuti kung paulit-ulit at nakasanayan na. Ayon kay Carly Werners, isang dietitian, bagamat ginagawang escape ang pagkain para lamang saglit na makalimutan ng iyong mga problema, hindi naman daw nito masasagot ang tunay na dahilan sa kung bakit tayo nalulungkot o stress at maaaring magdulot pa lalo ng mas malaking problema. Ilan sa mga dahilan kung bakit nga tayo nag-emotional eating ay dahil sa lack of introspective awareness, kapag hindi ka sigurado kung ano nga ba ang iyong tunay na nararamdaman. Alexithymia, hirap kang intindihin ang iyong emosyon kung kaya't inidadaan mo na lang ito sa pagkain. Emotion dysregulation, ang hindi kayang pagkontrol sa iyong emosyon, at reversed hypothalamic pituitary adrenal o HPA, walang ganang solusyonan ang iyong stress o problema. Ngunit nilinaw rin ng mga eksperto na hindi man ito maituturing bilang isang eating disorder, nakakabahala pa rin daw ito para maging daan na humantong sa mas malubhang sakit. Kaya't payo ng mga eksperto, ugaliing kilalanin pa ang iyong sarili, humanap ng ibang paraan para malibang ang sarili at panghuli, humingi ng tulong o suporta mula sa iyong mga kaibigan, pamilya o mga profesional kung kinakailangan.
Bahagi ng traditional parenting style ng mga Pilipino ang pamamalo sa mga anak, lalo na kapag sila ay may nagagawang mali o matinding kasalanan. Pero kasabay ng pag-usbong ng panahon, unti-unti nang nag-iiba ang pananaw ng mga bagong magulang sa pinaniniwalaang tamang paraan ng pagdidisiplina sa anak. Lumalabas kasi sa mga pag-aaral na hindi pala epektibo ang pamamalo para turuan sila ng tamang asal. Ang paliwanag ng mga eksperto, pakinggan sa report na ito. Tila parte na ng kulturang Pinoy ang pamamalo sa kanilang mga anak, lalo na sa tuwing nagkakamali o nagpapasaway ang mga ito. Pero, epektibong paraan nga ba ito ng pagdidisiplina? Babala ng American Academy of Pediatrics o AAP, hindi epektibong solusyon ng pamamalo para madisiplina at maturuan ng tamang asal ang mga bata dahil napag-alaman na nagre-resulta lamang ito sa takot at mas malalang conflict. Sa datos ng AAP, Ang mga pinapalong bata ay pwedeng lumaking agresibo, bumaba ang self-esteem, maging antisocial, magkaroon ng long-term mental health disorder, at dumanas ng impaired brain development. May katumbas din na cognitive complications ang exposure ng mga bata sa verbal abuse. Payo ng mga doktor, gumamit ng mas positibong approach sa pagdidisiplina. Kabilang nga rito ang pagbuo ng supportive bond sa anak, positive reinforcement, pagiging role model, at maging ang simpleng paraan ng pag-alis ng privileges. Makatutulong din anila ang pag-redirect sa mga bata mula sa pagpapakita ng masamang asal. At kung mangyari man ito, sanayin ang anak na makapagmuni-muni at makipag-usap kapag kalmado na ang kanilang mga emosyon. Paalala pa ng mga doktor, tinitingala ng mga bata ang kanilang mga magulang, kaya dapat sila mismo ang manguna sa pagpapakita ng tamang asal. May kilala ka ba na hindi kayang itago ang kanyang nararamdaman? Yung tipong may subtitle ang mukha na kapag sinabi niyang hindi niya gusto ang isang bagay, eh hindi niya talaga gusto. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay totoo ang nakikita natin sa mukha ng ibang tao. Bagay na mas mahirap i-decipher sa online messaging platforms. Napag-alaman kasi na maski emojis ay ginagamit din upang itago ang tunay na emosyon ng tao. Kung paano, alamin sa Expert's Opinion Report na ito.
Bahagi na ng chat culture o online messaging convention ang paggamit ng emojis, kadalasan mas kilala sa tawag na smiley. Ito ay mga pictogram na nagpapakita ng iba't ibang emosyon. Ginagamit ito para bigyang mukha at bigyang diin ang pagtawa, pag-iyak, pagngiti o pagsimangot na hindi na ipapabatid ng text lamang. Minsan pa nga ang mga emoji ay stand-alone reaction na hindi mo na kailangan mag-type pa ng mensahe dahil sa pagsasend lamang ng emoji na ipababatid mo na ang emosyon na nais mong iparating. Kaya lamang dahil sa kakayanan nitong magparating ng mga extreme emotions sa chat, may kakayanan din itong pagtakpan ang totoong nararamdaman ng isang taong nagsisend nito. Ayon yan sa pag-aaral ng isang emotional behavior expert mula sa University of Tokyo. Sinuri nito ang texting habit ng mga edad 11 to 26 years old at napag-alaman na kadalasan gumagamit ang mga ito ng mga happy o smiley emoji para itago ang galit o pagkadismaya para maging mas positibo ang mensahe na ipinapadala o sinasabi ng mga ito. Mapapansin din ang mga ganitong practice kapag ang kausap daw nila ay mga taong nasa mataas na social status, nakatatanda, o yung mga nasa group chat. Mas tapat o hayag naman ang kanilang emosyon na naipababatid kapag one-on-one chat. Nakita rin sa pag-aaral na ang mga nagtatago ng emosyon sa pamamagitan ng emoji ay yung mga hirap ding magpahayag ng sarili nilang damdamin sa online chat o sa personal. Kaya naman sa susunod na may kausap ka na mahilig gumamit ng emoji o smiley, subukan pa rin nating mangamusta kung kailangan ba nila ng taong makakausap at makukwentuhan kung kailangan.
Eto, usapang pagkain tayo ulit. Kung kanina ay nakilala natin ang behavior na emotional eating, tuklasin naman natin ang tila kakambal nito na binge eating disorder. Parehong problema sa pagkain at parehong dulot ng matinding stress. Pero ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawa? Ang sagot, tutukan sa report na ito.
Isa na sa mga nagiging malaking factor kung bakit tayo nawawala ng gana sa pagkain o di kaya naman ay tuwing tayo ay kain ng kain ay ang anxiety at stress o di kaya naman ay kung tumutungtong na tayo sa ibang stage ng ating paglaki. Ngunit lingid sa ating kaalaman na mayroon ring tinatawag na binge eating kung saan may mga tao na hindi nila alam na mayroon na pala sila nito. Ang binge eating disorder ay isang kondisyon kung saan ang isang tao ay madalas na kumakain ng sobra-sobra o marami sa maiksing oras nang hindi nila makontrol. Kadalasan sa mayroon nito ay tinatago nila at nahihiya na sabihin sa pamilya, sa kaibigan o kahit na magpatingin sa eksperto. Kaiba ito sa mga taong may bulimia nervosa o ang pagpilit na sumuka o mag-fasting matapos kumain dahil sa ayaw nilang tumaba kumpara sa binge eating na ginagawa lang nila ito ng ilang beses, ngunit hindi regular at hindi parte ito ng kanilang gawi. Karaniwan na ang binge eating sa mga taong nasa younger at middle age at mararanasan ng mga taong may average body weight, ngunit mas karaniwan ito sa mga taong may obesity at severe obesity. At ilan nga sa mga sintomas na ang isang tao ay mayroong binge eating disorder ay kung ang pakiramdam nito ay wala siyang kontrol sa pagkain. Halimbawa ay kung kumain ka at hindi mo na mapigil ang kumain at kumain pa. Ang pagkain rin ng sobra sa nakasanayang dami ng pagkain mo sa loob ng maikling oras ay isa pa sa mga sintomas nito. Pati na rin ang patuloy na pagkain kung ikaw ay busog na, pagkain ng mabilis, pagkain ng patago at mag-isa, at pakiramdam na pagkahiya, pandidiri at konsensya sa iyong paraan ng pagkain. Ayon sa mga eksperto, hindi naman dapat ito na itago at kahiya dahil maaari pa itong magdulot ng masamang epekto sa ating kalusugan, sa pisikal, sa mental at emosyonal. Payo ng mga eksperto, humingi ng tulong sa mga doktor dahil nagagamot naman ang kondisyong ito. Kumausap lamang ng healthcare professionals tungkol sa iyong nararanasan at iyong nararamdaman.
Guilt tripping. Isa ito sa mga pinakakilalang taktika para manipulahin ng ibang tao na sumunod sa ninanais natin. At para sa ating mga Pilipino na likas na malambot ang mga puso, dito tayo madaling makuha at mapaniwala. Pero alam niyo ba na lumalabas sa isang pag-aaral na hindi raw epektibo ang pangongonsensya para makapanghikayat ng tao? Kung bakit? Alamin sa ExpertsOpinion Report na ito.
Hindi nalingid sa kaalaman ng marami na ang pangongonsensya ay kadalasang ginagamit na paraan ng advertisers at fundraisers para tayo ay makinig at sumunod sa kanila. Bagamat nakagawian na, napag-alaman sa pag-aaral ng Washington State University noong 2023 na hindi pala talaga epektibo ang agresibong pangongonsensya pagdating sa paghihikayat. Ayon sa resulta ng pag-aaral na isinagawa sa higit 7,500 participants, mas tumatalab ang pag-induce ng guilt kung ang approach nito ay paghikayat para sa ikabubuti ng lipunan o ng ibang tao. Sa ganitong paraan, bagamat hindi 100% effective, ay nabibigyan nito ng pagkakataon ng tao na makapagmuni-muni ng may kalmadong isip at maramdaman na mayroon siyang sariling desisyon. Samantala, kung ang approach naman na ginamit ay ang direktang pamimilit, mararamdaman ng tao na parang ipinapasa sa kanya ang responsibilidad at sisi, dahilan para magkaroon ng mataas na posibilidad na hindi ito pumayag o mahikayat. Ayon kay Wei Peng, lead author ng pag-aaral, mas epektibo rin ang guilt bilang motivator for action para sa mga malaking issue na nakakaapekto sa tao tulad ng natural calamity at social injustice. Lumalabas din na mahalagang konsiderasyon sa isang tao kung may kahihinatnan nga ba talaga ang kanyang magiging pagkilos. Cleanliness is next to godliness, ika nga nila. At kasabay ng pagpapanatili natin ng kalinisan sa katawan ay ang mga ipinapahiwatig nito tungkol sa ating mga pagkatao. Gayunman, bawat tao ay may iba't ibang paraan ng pangangalaga sa kanilang mga sarili. Alamin ang mga hygiene habits at ang sinasabi nito tungkol sa isang tao sa ExpertsOpinion Report na ito. Makikita raw ang personality ng isang tao sa pamamaraan nito ng paglilinis ng katawan. Ayon sa pag-aaral ni Dr. Josh Klapow, isang psychologist, ang personal hygiene ay representasyon kung sino at kung ano ang mga bagay na pinapahalagahan at nararamdaman ng tao. Isa ka ba sa gumagawa ng 7 klase ng hygiene habits? Una, nagdadala ng hygiene kits kahit saan. Nangangahulugan na mas panatag ang isang tao kapag handa ito sa lahat ng sitwasyon. Pangalawa, palaging may baon na toothbrush. Nangangahulugan naman na sensitive o may takot sa mga maaaring matanggap na komento mula sa ibang tao. Ikatlo, palagi ang naliligo sa umaga. Isang habit na nagpapakita sa kagustuhan ng tao na maging malinis at simulan ng araw ng fresh. Ikaapat, pagkakaroon ng masusing skin o body care routine. Ibig sabihin ay bahagi ng kanilang katauhan ang metikulosong pangangalaga sa sarili. Ikalima, mga taong walang routine.
Ayon sa licensed counselor na si Hami Kirkbride, madalas ito sa mga individual na mas binibigyang halaga ang fashion, style at spontaneity. Ngunit hindi nangangahulugan na hindi nila inaalagaan ang kanilang sarili. Ika-anim, kung ang isang individual naman ay yung tipong naghahanda sa gabi bago matulog, karaniwan ay sila naman ang mga nagbibigay halaga sa pagiging organized, productive at multitasker. At panghuli, ang mga taong sumushortcut sa kanilang routine ay para sa mga taong flexible ang oras dahil priority nila ang pagtulog at pagpapahinga. Iba-iba ang representasyon ng mga tao sa kanilang paraan ng pangangalaga sa sarili. Ngunit hindi ito nangangahulugan na mas mahalaga ang paraan ng isa kumpara sa iba. Maraming paraan na ginagawa ang mga tao para makapagpakalma ng sarili at makahanap ng outlet na mapagbabalingan ng problema. Isa na nga riyan ang simple ngunit para sa iba ay nakaka-adik na pagkagat sa mga kuko. Bagay na ayon sa mga eksperto na kapag sumobra ay posibleng makapinsala sa ating pang-araw-araw na buhay. Ano nga ba ang siyensya sa likod ng nail biting addiction? Silipin sa report na ito.
Napapaisip ka ba kung bakit may mga tao na mahilig kagatin ang kanilang mga kuko? Base kasi sa pag-aaral ng mga eksperto, nakatutulong pala ang nail biting upang maging relaxed, stress-free, busy, madivert ang gutom o gumaan ang pakiramdam. Pero natuklasan din na karaniwan sa mga nail biters ay posibleng may pinagdadaan ng emotional o mental distress. Ang nail biting o onychophagia ay isang senyales ng psychological disorder na obsessive-compulsive disorder o OCD, kung saan walang kamalay-malay ang isang individual na paulit-ulit o sumusobra na pala ang pagngatngat nito o pagkagat sa kuko o sadyang nag-e-enjoy lang siya na gawin ito. Lumabas din sa pag-aaral na ang nail biting ay nakakasama sa ating kalusugan dahil ang ating mga kuko, sa kamay man o sa paa, ay itinuturing na isa sa pinakamaruming bahagi ng ating katawan. Ibig sabihin, sa tuwing nagne-nail bite ang isang tao, mas mataas ang risk nito na magkaroon ng diarrhea, oral at skin infection at disease tulad ng warts na kung napabayaan ay maaaring magresulta sa herpes o iba't ibang blister sa balat na pwedeng maging permanente. Maliban naman sa bakterya, posible rin itong sirain ang hugis ng ating kuko at ating picture perfect smiles. Payo ng mga eksperto, bagamat ito'y harmless, maaari naman itong unti-unting iwasan sa pamamagitan ng paglalaro ng stress balls o fidget toys at maging ang pagpapaikli ng kuko. Pwede rin gawing busy ang sarili, hanapin ang iyong triggers at ang pinakamainam sa lahat ay kumonsulta sa doktor.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan din namin kayo maging ng bagong kaalaman. Nako, 87 days na lang at Pasko na!
Muli, ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, para sa DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa ExpertsOpinion.